Hello, hi guys. Good morning, good morning, good morning. Nandito ngayon sa Barangay Calabuso. Ayan, oh. Tingnan nyo naman ang sira. Wala nang madaanan. Yan, napakalaking guho. Oh, dito sa Barangay Calabuso, Tagaytay City. Ayan, oh. Wala nang madaanan dito. Kung hindi loader ang kailangan dito. Yan, oh. Oh. Napakalaking guho. Hanggang doon sa baba. Yan, oh, kalsada, are. Kalsada. Oh. Kalsada, are. Oh, no, taas. Yan, ang kalsada dyan. Hanggang doon, oh. Ay, ang laki naman ng guho na inabot. Yan, oh. Guho yan. Kahapon pa daw ito, eh, kahapon pa. Napakasobrang laking guho. Ayan, oh. Oh, si Buddy, oh. Oh. <laughs> Hey! Hey, hey! Kayo pala pumasok? Pumasok kayo? <laughs> Woo! Tumalon pala dyan sa baba.